Hello, good morning. Okay, good morning ha. Maggawa ako ng konting video. Labas ako sa aking maliit na garden. Pakita ko. Daming bulaklak ngayon, no? Pag sobrang init, ang gaganda ng sitwasyon ng mga to. Ang kikintab, ang lalaki ng bulaklak. Ganda, no? Yan lang naman ang bulaklak ko, pinagkakalibangan ko dito. Then, tingnan mo tong, sa Pilipinas pala, ito ang tinatawag na ano? Kantutay ba to? No, tama ako kasi parang katulad nito eh. Okay. Ganda, no? Ayan, oh. Yung isa kasi tinanggalan ko ng mga, ano, ng mga sanga para tumubo uli. Pinapataas ko. Ganda ng isa, oh. Ayan. Alam mo yung paso na to, matagal na yan siya dyan. Baby pa yan eh, yung maliit na maliit pa. Ilang taon na rin yan dyan. Siguro baka may baka 6 na yan. Tapos, yung paso na yan, madali matuyo. Yung, anong tawag niyan? Lupa. Kailangan as possible ka araw-araw mo siya diligan. Kasi siguro malakas uminom yan sila ng tubig. Ang cute, no? Wala naman akong ano eh, lupa dito na malaki. Ganyan lang kaliit. Oh. Yan lang. Yan lang naman. May malunggay ako doon. Yung malunggay ko palaki na. Then may ubas yan. You see? That's a grapes. Oh, hindi pala yan grapes. Oh, grapes yan. Pero, grape, pag walang bunga, ang tawag, plant pa lang siya. Okay? Oo. Grape tree, grape plant. Ang galing. Talino. Okay. Ayan. Ito, ito. Tanglad. Tanlad o tanglad. Pareho lang yan.
Ayan, malunggay. Laki na, no? Isa, dalawa. Dalawa yung puno. Ayan, nilagay ko yan. Titignan ko kung magkaugat. Ang problema nito, hindi ko natatanggalan ng balat. Basta ko lang binalot ng ano, lupa. Ano kaya mangyari dyan, no? Magkaugat din kaya? Yun, yun, yun. Magkaugat din kaya yan? Tingnan lang natin. Dati may malaking puno dito ng pine tree. Pati dyan sa labas. Ang laki ng puno ng pine tree. Ang nangyayari kasi, yung needles ba ng pine tree, kaya siguro pinutol kasi una, malaki na. Pangalawa, yung needles niya nagabara doon sa mga anuhan ng tubig. Sa bubong ba nga namin. Maraming ganyan dun, no? Then yung banyo, nagtulo na kasi binarahan, di makadaan yung tubig sa dapat daanan, binarahan ng needles. And then kapag kayong needles ng pine tree, yung parang dahon niya ba, pag yan tumagal sa bubong, ganyan o, ayan o, nagiging itim. Kasi parang yung pag nililipad dyan yung dahon o needles ng pine tree, pag naluma, ay pag tumanda o naging brown, nagaganyan. See? Na? Yan. O, ngayon, wala na kaming puno. Kasi pinutol nila eh. Wala nang punong pine tree. Ano daw? Ano ba talaga yun? Pine tree o fine tree? Pine tree yata. Oh, pine tree na lang. Ayan, naiwan yung puno na yan pala. Pero hindi yan. Pine tree. Gulo ko ah. Okay. Ito, ginawa ko lang yan. Tinanim ko dyan. Ano lang siya. Ganito lang. Maliit lang siya. Mga ganyan lang siya kalaki. Oh. Mga, let's say, mga ganyan lang kalaki sa kamay ko yan. Then, tinanim ko, lumaki na.
See, meron na kaming iinumin na bulaklak. Hehehehe. Okay. Okay. Balik sa akin. Ay, ano ba yung mukha niyan? Akala ko kumukupas na tong brown ko sa mukha. Minsan pagtingin ko kupas. Ngayon parang hindi naman kumupas. Ay, nako. Pag tumatanda ka, wala nang pag-asa. Okay po. Good morning. Bye-bye.